Go!
Oh.
Tara!
Saan ka?
Tara! Hindi ka naman sumunod kagabi eh.
Ah, maya-maya, tatrabaho pa eh. Tatapos pa rin.
Ah! Bida! May padala ulit akong bilog.
Saan ka punta?
Daw sa sa tambaya, kina, kina parang Hermenegildo daw.
Pinapara din daw. Okay, oh, okay. Susunod ako. Puka nito. Wala nang ginawa kundi bumarik ng bumarik.
Nakadala ko ng manok. Tara, pupuntahan na natin. Tara!
Oh, oh, ayos yan ah. Wala nga bulik eh, no.
Dito na, <laughs> dito na lang, tara! Alay, hapon na nakaungkot ko pa Sabado naman. Tara!
Oh, puta na. Eh, mamaya, mamaya ako. Susunod na lang ako.
Tara! Lumabas ka diyan sa lungga. Ay! Dinali ko ang manok ng kapitbahay para may masarap tayong pulutan. Tara!
Tatapusin ko lang, aray. At mm, baka ako'y mapagalitan ng ikaw mo. Puta, yan ah.
Ha? Ito, ito isang bilog. Na! Huwag ka naman ligaw at wala din naman pagpapabanguhan doon, tara!
Baka yun lang hindi maligaw. Ay, sa pawis ko na din eh. Ah, okay. Susunod ako.
Hintayin kita sa tambayan, ha? Nandoon. Magdala ka na lang ng papaya at saka dahon ng silay. Ako nang bahala din ay.
Kamatis. Aray, marami akong kamatis. Kamatis, marami dito.
Ako nang magkukulay sa hintayin kita sa... Ah! Ha? Ha?
Tatapos ko lang eh. Ay, ang daming kasukan. Susunod ako.